Kahit araw-araw kapag gagawa ng tinapay ay pwedeng-pwede dito sa ating kawali. Hello mga kakusina! Masarap ang tinapay lalo na pag bagong luto. Tara, umpisahan na natin. At dito maglagay lang ng medyo mainit na tubig at asukal. I-mix-mix lang natin para matunaw ang sukal at maglagay din ng yeast para umalsa ang ating tinapay. At i-mix-mix lang natin at i-rest lang natin ito ng mga ten minutes. At itabi lang muna natin. At dito, maglagay lang ng harina at isang itlog. I-mix-mix lang natin saglit. Nagbubbles ang yeast natin, ibig sabihin, okay pa yung yeast. At sigurado na aalsa ang tinapay natin. Pag hindi nagbubbles, huwag nyo na ilagay, bumili na lang kayo ng bagong yeast. Ganito ang ginagawa ko para hindi masayang ang harina. At maglagay din tayo ng oil, kahit anong oil na available nyo dyan sa inyong kusina ay pwede po. Pag wala kayong ganito, pwede na naman masahin na lang. Hindi po kayo mahihirapan sa pagmasa kasi malambot po ang dough. Magpahid na lang po kayo ng mantika sa kamay para hindi dumikit ang dough. Pag ganito na ang consistency ng ating dough, ay pwede na. Magpahid lang tayo ng konting oil. Takpan lang natin at i-rest natin ng mga one hour. After one hour, ito na ang ating dough, nag-double size na. At hatiin lang natin sa dalawa ang ating dough at ilagay na natin dito sa ating baking pan. At ilapad lang natin gamit ang mga kamay. Ayan po. Kung may mga leftover kayo dyan na lechon, edi wow, charot, pwedeng pwede niyo po ilagay dito. Napakasarap po niyan. Or kahit anong leftover na mayroon kayo dyan para hindi naman masayang. At lagyan lang natin ng raisins. Optional lang po ang raisins. Kung wala kayong raisins, huwag na lagyan. At yung natirang dough natin, ilagay natin sa ibabaw. Ganyan lang po ang gagawin natin. O diba, napakadali lang gawin, walang kahirap-hirap. Ang ham at raisins, optional lang po. Kung wala kayo, huwag na lagyan. At i-rest lang natin ulit ng one hour. After one hour, pwede na natin ito isalang sa kawali.
At takpan lang natin. After twenty-five minutes, ayan, may masarap at mainit na tayong tinapay. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe, paki-follow na lang po ang ating page at pa-share ang video. Maraming salamat po! Napakasarap nito i-partner sa kape o malamig na inumin. Hanggang sa susunod po!